Mapagpalang umaga po. Welcome sa ating usapang pagkain, na kung saan hindi lamang tayo nagluluto ng pagkain para sa ating pisikal na katawan, kundi naghahain din tayo ng salita ng Diyos para sa ating kaluluwa na magbibigay sa atin ng sigla sa ating pang-araw-araw na buhay. Sabi nga po ng ating Panginoong Hesukristo sa Mateo 4:4, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. So bago po natin umpisahan ang mga ihahain natin sa inyo ngayong araw na ito, tayo po muna ay manalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami sa pangunguna mo sa gawaing ito. Salamat po, O Diyos, sa iyong pagsama at pagtatagumpay na ibinibigay mo sa amin. At dalangin namin, O Diyos, katulad ng aming laging itinataas sa iyo, anuman ang aming ginagawa, kumakain man kami o umiinom, ay magbigay nawa ito ng kaluwalhatian sa iyo. Marami pong salamat. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So ngayon naman po, ang ating pong pagbubulay-bulayang talata ay manggagaling po sa John 21:15 hanggang 16. Sinasabi po ng banal na kasulatan ay ganito. Pagkakain nila ay tinanong ni Jesus si Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako na higit sa mga ito?" "Opo, Panginoon, alam ninyong mahal ko kayo," tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Kung gayon, pakainin mo ang aking mga tupa." Muli siyang itinanong ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Sumagot si Pedro, "Opo, Panginoon, alam ninyong mahal ko kayo." Sabi ni Jesus, "Alagaan mo ang aking mga tupa." Salamat po sa pagbasa ng mga salita ng Panginoon. Napakaganda po ng ating pagbubulay-bulayang talata na kung saan ay makatutugon sa ating pangkaluluwang pangangailangan para sa ating pang-araw-araw na buhay. Dito ay nagtanong si Jesus kay Simon Pedro na ang sabi ni Jesus, "Simon Pedro, iniibig mo ba ako?" At ang tugon naman ni Pedro, "Opo, Panginoon, iniibig kita." Tatlong beses po na tinanong ni Jesus si Simon Pedro kung iniibig niya ang Panginoon. At ang tugon naman din po, tatlong beses din po tumugon dito si Pedro na iniibig niya ang Panginoon.
At ang tugon naman ng Panginoon sa pag-ibig ni Pedro ay, kung ganon ay pakanin mo at alagaan mo ang aking mga tupa. Napakaganda po yung inaasahan ng Panginoong Hesukristo sa tugon ni Simon Pedro para sa kanya. Ang layunin po ng ating programa ay katulad din naman ni Simon Pedro na tinatanong ni Jesus, ganun din po tayo, tinatanong tayo ni Jesus kung iniibig natin si Jesus. Ang katugunang inaasahan ni Jesus ay yung pakanin at alagaan ang mga tupa. Kaya naman po sa ating pagbubulay-bulay ay meron tayong pag-aaral ng salita ng Diyos upang mapakain yung ating kaluluwa na kung saan ay ito ang makatutugon sa atin, sa ating pang-araw-araw na buhay. At kasama na rin dito yung pagpapakain, yung pagluluto para naman matugunan yung ating physical na katawan. Naway napagpala po tayo ng salita ng Diyos sa umagang ito. At magbigay po ito sa atin ng sigla at pag-asa na kung saan ay makakatulong po sa atin sa araw-araw. Ngayon ay simulan na natin ang pagluluto ng sweet and sour tilapia.
Ngayon po ay simulan na natin ang pagluluto ng sweet and sour tilapia. At nais ko pong ipaalala sa inyo na napakahalaga po ng preparasyon sa ating pagluluto. Dahil dito po ay dito lamang natin makikita yung sa loob ng bahay yung kung paano masarap at nakatitiyak tayo na malinis yung ating niluluto. Siyempre, ang pangunahin nating sangkap sa ating lulutuin ay walang iba kundi yung tilapia. Ito yung tilapia. 1 kilo po yan at 3 piraso po yan na katamtaman lamang po ang laki. Ito po inasinan ko na at nilagyan ko na ng paminta. Hindi ko po isasama sa ibang sangkap sa sabaw yan kasi para magandang tignan yung ating inihandang sweet and sour tilapia. So piprituhin po ito mamaya, itong tilapia na ito. At siyempre, kailangan natin ng asin. Ito po yung asin. At ito po yung tubig. Yan, tubig. Ito po yung sabaw ng pinya. Yan, yung ating chunk. Ito po yung sabaw. Ito po yung pinya, yung pinakalaman niya. At ito naman po yung ating carrots. Yan, carrots. At ito naman yung ating margarine. Kasi ito yung gagamitin natin panggisa. Hindi yung pinagprituhan ng tilapia. So meron tayong konting ketchup, imbis na tomato sauce, ketchup lang po, konti lang po. Meron din po tayong nilagang itlog, 2 piraso. At meron din po tayong siyempre bawang, Meron din tayong sibuyas at yung kamatis. Yung kamatis po ay napakaganda na hiwain natin na talagang maliliit. Kailangan ito kasi yung tunaw. Sa ating pag-isa, kailangan ito'y tunaw. At meron din po tayong siling pare na green. Yan po, pahaba po ang hiwa. At meron din tayong siling pare na pula na pahaba rin po ang hiwa. So gagamit din po tayo ng cornstarch para medyo lumapot po yung ating sarsa sa ating sweet and sour tilapia. So eto na po lahat ng ating mga sangkap at tayo po'y magpapasimula na sa ating pagluluto. Ngayon po ay mainit na po yung ating kawali, pati yung mantika, ay magpiprito na po tayo ng tilapia. Ngayon po ay naprito na po natin yung tilapia, luto na po. Yan. Ngayon naprito na po natin yung tilapia, ay itatabi po muna ito natin pansamantala at uunahin naman natin lutuin yung sauce para dito sa tilapia. Ngayon napainit na natin yung kawali, ay ilagay natin yung margarine para sa ating lulutuin sauce para doon sa tilapia. Ngayon nadurog na yung kamatis, isunod naman natin yung bawang. Kasama na yung sibuyas. Sama na rin natin itong yung pineapple. Ngayon naman, ilagay naman natin yung carrot. Isunod natin yung tomato sauce. Or ketchup pala. Ketchup pala to, ketchup. Konting ketchup lang. Yan. Pampakulay lang po. Ngayon, ilagay naman natin yung sabaw ng pineapple.
Ngayon kumukulo na, ilagay naman natin yung cornstarch. Yan, nilagyan ko ng konting tubig para lumapot yung ating pinaka-sauce. Lagyan natin ng konting asin. Yan. Okay. Ngayon malapot na yung ating sauce, ay ilalagay na natin yung huli, yung ating siling pari na green at saka yung red. Yan. Okay na po. Ngayon ay isasali na natin to sa doon sa tinabi nating pritong tilapia. So, luto na yung ating sweet and sour tilapia. Luto na po yung ating sweet and sour tilapia. Naway napagpala po muli tayo sa ating mga lutuin. Nabusog na yung ating kaluluwa, nabusog pa yung ating katawan. God bless po at sa susunod nating pagkikita, naway na lagi kayong mapagpala sa ating mga lutuin.